Hello, good morning mga katropang maglalado. May mga bagong papisa tayo ngayon. Ito yung pangalawang batch ng nagpisa. Yung pinakang una ay kinuha na kagabi. So bali yung pinakang una ay tatlo lang ang nagpisa doon sa anim. At doon sa tatlong nagpisa, isa lang ang maayos. Yung dalawa may abnormality. At pagkuha kagabi, patay na yung isang may defect. So bali ang kinuha lang ng may-ari ay yung isang walang defect. Yung isang nagpisa, tinapon din niya yung may defect. Ito yung pangalawang batch. Dito naman, ito ay 8. Tatlo lang ang nagpisa dun sa 8. Tatlo yung dead embryo. Tapos, ito yung nangyari doon sa dalawa. Ang napisa sana, hindi nakalabas. Ganyan. Dumikit yung katawan nila dun sa shell. Susunod na layer ng shell. Mahina yung sisiw, hindi sila nakalabas. Or pwede rin namang ang problema ay sa incubator. So hindi ko naagapan mga katropa. Dapat tinulungan ko na kahapon. Iniintay ko pa kasing mag 12 hours bago ko tulungan. Dapat pala ay mga tanghali kahapon ay inano ko na yung shell para makalabas. At kanina pagtingin ko, ito yung pangatlong batch. Ito yung sa akin. So may nakita akong isa na nakalabas yung ulo. Tiningnan ko, wala nang dugo yung sunod na layer dun sa shell. Kaya tinulungan ko na lumabas. Ayan siya, oh, yung itim. Ayan. Okay naman. Kaya lang parang ano pa, sana'y normal. Baka mahina pa lang. Sana'y wala siyang defect.
At ito namang isa, brown eggs, yung sunod na batch. Pinagkandling ko, inilawan ko. Isa lang ang gumagalaw. Dead embryo yung tatlo. So nahuhuli talagang mag-hatch ang mga brown eggs kumpara dito sa ano, mga itlog ng panabong saka itlog ng native. Makakapal kasi yung shell nila. Ito po ay pang 20 days na ngayon. Magkasabay ang dalawang yan. Pero hindi pa rin nabutas itong isa. Pero may gumagalaw naman. Baka bukas pa ito magbutas. At ito yung sunod na batch. Ito, brown eggs din. Isa lang may-ari niyan. Pinaghiwalay ko lang at magkaiba yung date ng hatch nila. So ito po ay pang 19 days na ngayon. Kaya nilagay ko na dito. Inilawan ko, parang dead embryo na yung isa. So yan. Hihintayin na lang natin mag pisa yan. So kailangan talaga i-monitor. Pagka nahihirapan ang sisiw na lumabas, kailangan tulungan. Sayang din. Ayan oh. Sayangan tayo ng dalawa. 20 pesos din yan. 40 pesos ang nawala. Bali ano pala 30 kasi magbabayad pa din ng 5 pesos. Hindi nagpisa. So 30 pesos yung nawala. So yun, mababa talagang hatching rate ngayon mga katropa. Pero nung mga nakaraan ay nagna 90% ang hatching rate. Nag 100% pa nga nung last week, may nag 100%. So bali ang gagawin natin mamaya ay magdi-disinfect tayo itong ating setter incubator. Baka isa yun sa dahilan kaya bumababa ang hatching rate. Baka meron ng bacteria build up dito sa loob ng ating setter. So ito, papalitan natin ito. Dalawang ito lagi nilalagyan ng itlog ay. Ito lalagay ko, papalit ko dyan. Pero i-disinfect ko na muna ito. Itong bagong lalagyan, bagong tray. Saka yung isa kong nasa taas ito. At ito ay sasabunan ko. Sabunin. Tapos ito mga gilid-gilid. Yan. Pupunasan ko din ng suka. Tapos ito pupunasan ko din.
Tapos yan, saka yung gilid. Punas din ng suka dito sa ilalim. Baka isa yan sa dahilan ng mababang hatching rate ngayong mga batch. Isa rin sa suspects ako ay itong ating thermostat. Parang ang bilis bumaba ng pagbago ng temperature nito. Baka ang diferensya naman ay itong sensor. Ayan, hinawakan ko. Ayan natin. Oh, ang bilis magbago ng temperature. Babalik natin. Sa kakahapon, na-observe ko na umaabot ng 38.5 ang reading niya. Kahit namatay na yung naabot na niya yung 37.8 at namatay na yung ilaw. Tuloy-tuloy pa din yung pagtaas. Umabot ng 38.5. So ginawa ko itong thermostat dito sa taas. Yung sensor nilagay ko dito. Parehas ng reading. Umabot talaga ng 38.5. So nangangahulugang mainit ang temperature talaga dito sa setter. Kaya yan, obserbahan natin ulit. Pag sinarhan siya, 31.2, ang bilis niyang tumaas. 0.3. Mapapansin ninyo mga katropa, oh, ang bilis niyang tumaas ng temperature. 32 na kaagad. Sasarhan ko lang muna yung aking hatcher. Yan ang nagpapawis. Kakaiba. Nagpapawis pero dumidikit yung katawan ng mga sisiw doon sa shell, hindi sila nakakalabas. Pero ang humidity nito, 70% pa din, umaabot pa nga ng 80%. Pero nadikit yung katawan. Kailangan talaga i-obserbahan ang mga nagpipisa. Pag pinabayaan lang ay maraming masasayang na sisiw. Ayan, o 34.4 na kagad mga katropa.
35 na kaagad. Ang hinala ko ay mataas talaga ang temperature nito. Kasi may mga lumalabas na sisiw na may mga defect, may mga deformities. Mayroong piki ang paa, baluktot ang paa, pilay, baldado. So dati naman ay walang nalabas na ganyan. So maaaring sobrang taas ng temperature nito. Bibili nga pala ako ng thermometer na digital, yung pang ano sa katawan, pang check ng body temperature, para ma-check ko kung accurate. So ayan, oh, 36.2 na. Bilis lang. Ilang minuto lang. 36.6. Hindi na nagbabago ang temperature niya. Steady na. 37. So ang maximum nito ay 37.8. Titingnan natin kung kagaya pa din kahapon na pagpaling ng 37 sa 37.8 ay tumataas pa din ang temperature. Kahit paling na yung ilaw. Yan, malapit na.
Ayan, konti na lang. 37.2. Ang napapansin ko dito mga katropa ay itong nasa first layer, mas mainit ang temperature kumpara dito sa nasa second layer. Gawa ng yung bato ng hangin. Pag ganyan. Tapos may ikot papunta dito. So dito na pupunta yung mas mainit na hangin. Dito medyo malamig-lamig na. Pag sa third layer at sa fourth layer, mas malamig. So hindi balance yung ano, yung circulation ng mainit na hangin. Parang ang ano lang, accurate lang, halos accurate ay ito lang pangalawa at pangatlo, pangalawa at panguna. Itong panguna ay minsan grabe ang init. Katulad ng ginawa ko, baka yun ang naging pagkakamali. Inilagay ko dito sa pangatlo yung sensor sa tapat nito. So ito ang accurate. Ito ang accurate yung nilagay ko. Di, kung accurate dito, ito mas mainit. Grabe ang init, mas grabe ang init dito. So bali binalik ko sa dati, nilagay ko dito yung sensor sa tapat ng pangalawa. Baka yun ang naging ano, pagkakamali ko. <clears throat> So ayan, 37.7 na. Napaling, tingnan natin kung tataas pa. Paling na yung ilaw. 37.7.
Oh, hindi na siya tumaas. Kahapon talaga mga katropa, grabe. Maabot ng 38.5 ang temperature kahit paling na yung ilaw. Sige-sige pa din ang pagtaas. Bumalik siya sa dati oh. Mula nung binago ko yung ano, nung itinaas-taas ko yung sensor. So yun lang mga katropang maglalado. Good morning, happy farming.